eighty years old, kukulong nyo pa. Eh, natatakot. Natatakot sa kanyang kalagayan. Eh, sanay po siya na inaabot sa kanya ang lahat. Damit, pagkain. Alam niyo, ako nagpapadala ng medisina sa bahay niya. Linggo-linggo yan. Ang dami nito, Lyrica, Crestor, Pletaal, twenty-seven na gamot. Sinong mag-aabot sa kanya? Meron siyang oxygen concentrator. Dahil dun sa Buerger's disease niya na eighty years old, kukulong nyo pa. Sa banyaga pa. Makikita nyo si Tatay Digong ngayon doon. Isipin nyo, September. Anim na buwan. Anim na buwan. Kakayanin kaya ni Tatay Digong yon? Anim na buwan ang pag-aantay niya. Dasal po tayo. Please lang, yan lang po ang pakiusap ko sa inyo. Sana huwag siya pabayaan ng Panginoon.